Hi mga sangkay, Spirit Guide Messenger po. So ang babasahan natin today ay si Ma'am Danica at isang OFW ng Saudi Dammam. Ma'am, kumusta po kayo dyan?
Hi everyone, I'm Danica. I-share ko lang yung experience ko about sa card reading sa akin Mr. J. Na halos lahat ng binasa ng baraha sa akin is totoo. Lahat nangyari. Maybe yung iba is padating pa lang. And I claim it.
At bago tayo magsimula sa ating reading ngayon, hingi muna tayo ng guidance sa ating spirit guide at sa universe at lalong-lalo na po kay Papa Jesus, okay? Para masagot po natin yung mga gusto mong malaman sa inyong baraha, okay? Bago tayo magsimula sa ating reading ngayon ay ipapakilala ko po muna sa inyo itong 4 Aces of Card. Pakitandaan po ninyo, okay? Ace of Heart, matutupad na po yung mga pangarap mo sa buhay. Matutupad na lahat ng problema mo, masusolusyonan na dito sa barahang ito. Pakitandaan ha. Ace of Flower, paglalakbay. Ace of Club, ito po ay bad luck card. So nandito po lahat yung kamalasan mo sa buhay. Barang, kulam, palipad hangin, lahat po nandito. Lahat ng kamalasan nandito siya. Pakitandaan po. Ace of Diamond, trabaho, profession, lahat nandito. Pera, power ang nandito sa barahang ito. I'm hoping na lalabas ito sa baraha mo, okay? So Ma'am Danica, handa na po ba kayo? So sabi ko nga sa inyo kanina, pinapapili ko kayo ng numbers. So ang napili niyo po ay card number 3. So nagre-represent po ito na ikaw, okay? Ma'am Danica, pakitandaan po nito. I'm hoping po na hindi po ito black card. Sana po maging red card yan, okay? So Ma'am Danica, ito po yung napili niyong baraha, Queen of Spades. So black card po siya. Ito po yung aura ninyo, black. So hindi po siya okay. Ibig sabihin po nito, nagsasuffer po kayo ng stress. May mga iniisip kayo na sana masolusyonan siya or something, ganitong mga pangyayari. Hindi ka matulog minsan sa gabi sa may mga iniisip kang mga bagay. Kasi ipinapakita dito ng baraha is black eh. So black of spade po ito, hindi po maganda ang hatid ng baraha sa inyo. So ngayon, ang pipili po ng ating baraha ay spirit guide ko po. Hindi po ako mismo yung pipili ng baraha dito. So igagabay lang ako ng aking spirit guide kung ano po yung mga kasagutan mo sa inyong baraha, okay? Kukuha ako dito ng 7 total of cards. So 7 total of cards po ito, okay? So 10 of flower. Success to ah. May lalaki. 6 of flower, namumulaklak ha.
So ito nga siya, ito talaga lumabas, no? So ma'am, pinapakita dito, may isang family dito, maaaring ikaw ito. Sinasabi ng baraha ay ikaw. So naging red card ka naman dito. May lalaki, may bata. May anak po ba kayo? Kasi pinapakita dito may bata. May lalaki, may asawa. Siguro ito ay asawa mo. Kasi lumabas dito, nakikita nyo sa baraha ninyo. Tapos ito naman, pagdating po sa business, ma'am, sa trabaho, okay naman siya, magsasucess naman siya. Sinasabi po ng baraha, ay meron po kayong bagong sisibol na trabaho. Hindi ko alam kung dumating na ito sa iyo or paparating pa lamang. Ipinapakita din dito sa Ten of Flower na ito ay success po ito. So ibig sabihin po, pagdating sa business, magsasucess naman po kayo. Sinasabi din ng baraha dito, may bagong paparating na trabaho sa buhay mo. Hindi ko alam kung dumating na ito or paparating pa lamang. May nakikita din ako dito sa baraha mong Ten of Flower kasi ito po ay bulaklak. So ibig sabihin, namumulaklak po, maaaring nalalanta or inaalagaan po ang bulaklak. Pero sa baraha nyo po ay napakaswerte na bunot po itong Ten of Flower kasi ibig pong sabihin ay namumulaklak po kayo. Meron din po ako nakikita dito sa Ten of Flower mo na something paglalakbay o lipat ng tirahan. So ibig sabihin po ma'am, maaaring mayroon kayong pinapagawang bahay sa probinsya kasi nakikita ko dito ay paglalakbay, lipat ng tirahan, at saka meron po ditong money involvement din. Eight of Heart. Good card po ito. Ibig sabihin po, magtatagumpay po talaga yung mga business or mayroon kang mga inaantay na mga financial, darating po ito sa buhay ninyo. Magsasucess. Alam niyo kung bakit? Lumabas din po yung Ace of Heart. So, ibig sabihin, sinasabi po ng baraha ay kinukumpirma niya po na magtatagumpay po yung mga bagay or inaantay mong mga financial na darating sa buhay mo, swerte, paparating siya, dadating po talaga siya. Nagtataka lang po ako dito bakit may lalaki at may batang pumasok sa baraha ninyo. So ibig sabihin, sabi ko nga sa'yo kanina ma'am, tanong ko lang po kung may anak po kayo kasi may bata pong pinapakita sa baraha ninyo. Na-wiwerduhan ako dito sa King and Jack. So ibig sabihin ito ay lalaki makapangyarihan ito or something na edad na lalaki at ito po ay bata. So titingnan natin sa second set ng baraha mo ha kung lalabas. Pag lumabas po ulit itong dalawa ma'am, ibig sabihin po ay kinukumpirma ng baraha sa iyo na may anak po kayo at may asawa or something may nangyayari dito. Kasi black card po ito. Okay? So sa second set ng baraha ninyo, kukuha po ako dito ng 9 total of cards. Okay, sisilipin natin kung sino yung lalaki at yung batang lumabas sa baraha ninyo. Cards ninyo ha. So sabi ko sa iyo ma'am, oh, lumabas dito yung bata. Lumabas dito yung bata ulit. So ibig sabihin niyo po, kinukumpirma talaga siguro ng baraha ay anak mo ito ha. Tingnan natin. Nako.
Alternate ang baraha mo, madam, ah. May success talaga. Pinapakita talaga sa yung success. Ma'am, lumabas ka ulit sa baraha, oh. Napapansin niyo po, lumabas ulit yung bata. May anak na po siguro talaga kayo, ma'am. Oh, sabi ko sa iyo eh. Di ba sabi ko sa iyo kanina, ma'am, pag lumabas ulit yung King and Jack, ibig sabihin po ay may asawa po kayo at may anak, kinukumpirma ng baraha sa iyo, okay? Napapansin niyo po, lumabas po ulit yung King, lumabas po yung bata, at lumabas po ulit kayo sa baraha. So, ibig sabihin po nito, ma'am, ayan, napapansin niyo po, ayan, kinukumpirma talaga ng baraha sa iyo na meron po kayong family, pero may something na nangyayari dito. Kasi alam niyo kung bakit, nag King of Spade po ito. Maaaring itong lalaki, ma'am, ay humiwalay na sa'yo or wala na kayo sa relasyon na to. Okay? So, kinukumpirma ng baraha na may anak kayo, may asawa kayo. So, hindi ko alam kung totoo itong sinasabi ko sa'yo. Okay? Mamaya mag-uusap tayo dyan kasi meron mga babalang binibigay sa inyo ng baraha na hindi ko pwedeng sabihin sa ating live. Okay? Magpi-personal po tayo dito. Oh, tapos ito pa, may 2 of spade ka. Oh, warning cards. Ito, ma'am, ay warning card sa'yo. Pagdating po sa karelasyon, ma'am, hindi po siya okay. Kasi ito po ay pag sinasabi kasi ng baraha nito, naghihiwalay na daw po kayo ng karelasyon ninyo or something, asawa mo ito sa previous relationship ninyo ay talagang something naghiwalay na daw po kayo nito. Ito oh, sinasabi na po ng baraha sa inyo. Mukhang hindi na po kayo okay sa relationship ninyo sa asawa mo. Or kung
And nabasa din sa baraha ko na confirmation na separate na ako sa husband ko. Actually, totoo.
ito oh, nagtataka ako sa baraha mo, meron ka pong 3 cards na red, meron din po kayong 3 cards na black. So, ibig sabihin po dito, ma'am, ay 50-50. So, magtatagumpay ka dito, may mga hadlang na darating sa buhay mo. Pakitandaan ha, tingnan mo tong baraha mo. Isang family kayo, tapos nag 50-50, nahahati yung swerte mo at saka yung tagumpay mo, nandito, tatlo po ito, at saka yung hadlang nandito po sa kabila. So, 3 set ng red, 3 set din po ito ng black. So, ibig sabihin po, binibigyan din po kayo ng babala ng baraha, ma'am, na wag daw po muna kayong masyadong magtiwala sa mga taong pinagkakatiwalaan mo kasi po may something nang nangyayari sa iyo. May mga taong humahatak sa iyo pababa. So, binibigyan po kayo ng baraha ng warning. This is a warning card, ma'am. So, ibig sabihin po, 7 of spade po ito. Ito po ay sharp object. So, danger po siya. Warning card po ito. Huwag daw po muna kayong magtitiwala sa mga taong pinagkakatiwalaan mo kasi magko-cause po ito ng problema lalo sa buhay mo. Okay? At saka ma'am, napapansin niyo po, Sabi ko sa iyo, 7 po ito, sharp object. Sumunod po dito ang 8 of spade, ma'am. So ito po ay mga panganib. Babala din po ito sa iyo. Okay, pakitandaan, ma'am, ha. Meron pong mga taong humahatak sa iyo pababa. Maaaring sa trabaho mo ito, may taong naglalaglag sa iyo or something sa mga relatives mong dinadown ka.
Nagkaroon ako ng bad luck sa baraha is lumabas siya. So, hindi ko rin maisip or hindi ko din alam kung sino yung pwedeng pagkatiwalaan sa ngayon. Pero ang sinasabi sa baraha ko is huwag mo nang magtiwala kahit kanino o sinong malapit sa'yo. Although, salamat din sa gabay. At least alam ko kung sino at dapat or paano.
Ito po yung last set ng cards ninyo. Lumabas ulit yung lalaki, oh. Lumabas po ulit kayo dito, ma'am, oh. Paglalakbay. May bad luck card siya dito, oh. May tagumpay. Lumabas yung ano. So ito na nga, ma'am, sinasabi dito ng baraha, lumabas po ulit kayo dito at saka yung lalaki. So hindi naman siya masyadong big deal, pero may something ano nangyayari. Lumabas din po sa iyo ang 9 of spade. Ang pinapakita sa iyo, ma'am, o may mga babala talaga sa iyo yung baraha na mag-ingat po kayo. Kasi may pagkakasakit o may pagkakasakit ako nakikita dito. Or talagang kamalasan, may darating talaga sa iyo, may mga kamalasan na darating sa buhay mo. Hindi ko alam kung dumating na ito or paparating pa lamang, ha. Mag-iingat po kayo, ma'am. Lumabas po sa iyo, ma'am, ang bad luck card. So, ibig sabihin po, binibigyan po talaga kayo ng babala, ma'am, na mag-iingat po kayo, ha. Mag-ingat po kayo kasi kung napapansin niyo po, oh, lumabas po ulit kayo, di ba sabi ko sa iyo kanina, ang nagbunot niyo pong number ay Queen of Spade. So ito, oh, lumabas po kayo ulit, lumabas po yung bad luck cards mo. Tapos may paglalakbay pa, oh. Mag-iingat po kayo, ma'am, kasi ang daming babalang binibigay sa iyo ng baraha, kino-confirm, ma'am, mag-iingat po kayo. Okay? Ingat po kayo, ingatan niyo po yung sarili niyo, yung katawan mo kasi may mga sakit din akong nakikitang paparating sa iyo. So, I'm hoping na hindi po ito darating sa iyo, ilayo po yan. Okay?
About naman sa health ko, na nabasa ng aking card, meron paparating na sakit sa akin. Actually, na nararamdaman ko na this past few months na sumasakit talaga yung ulo ko na hindi ko alam or anong klaseng sakit yung darating sa akin. Pero this past few months, may mga nararamdaman ako na hindi ko alam kung saan nanggagaling siya.
Yung status ng reading sa'yo, ma'am, parang may something sa'yo na may mga swerte namang paparating sa'yo, may kamalasan din darating sa buhay mo. Hindi ko alam kung dumating na ito sa'yo or paparating pa lamang. So, i-schedule po kita dito, ma'am, sa reading natin. Titingnan natin ito kasi nagtataka ko dito sa bad luck card mo, ha. I-reschedule ulit kita ng reading after 1 week, okay? Maraming maraming salamat po sa tiwala na binigay niyo po sa akin sa pagbasa ng inyong card revelation at pag-record. Maraming maraming salamat po, ma'am. Namaste po.
Hi everyone, I'm Danica. I-share ko lang yung experience ko about sa card reading sa akin Mr. J. Na halos lahat ng binasa ng baraha sa akin is totoo, lahat nangyari. Maybe yung iba is padating pa lang and I claim it. Then yung unang basa niya sa akin agad, na-feel ko agad na is nangyari na. Nangyari na siya. Then, yung about naman sa mga about successful na travel, yung plan ko sa pag-travel, pagpunta sa ibang bansa, halos lahat lumabas sa baraha ko. Then, yung kinatatakutan ko na magkaroon ako ng bad luck sa baraha is lumabas siya. So, hindi ko rin maisip or hindi ko din alam kung sino yung pwedeng pagkatiwalaan sa ngayon. Pero ang sinasabi sa baraha ko is huwag mo nang magtiwala kahit kanino o sinong malapit sa'yo. Although, salamat din sa gabay. At least alam ko kung sino at dapat or paano. Actually, tayo din naman yung gagawa ng path natin. Pero maganda rin yung nagpapabasa tayo ng card natin. Nalalaman natin, na-aware tayo sa bawat nakakahalubilo natin o nangyayari o pangyayari sa buhay natin. So, lahat ng lumabas sa baraha ko is totoo. As in, totoo talaga lahat ng sinabi niya sa akin, ng pagkabasa ng baraha ko.
Doon sa may card na binasa niya na isa sa mga, or meron akong anak na may karamdaman. Yes, true, meron akong anak na may karamdaman. Actually, hindi namin matukoy kung anong sakit meron siya. Then, nabasa din sa baraha ko na confirmation na separate na ako sa husband ko. Actually, totoo. And about naman sa health ko, na nabasa ng aking card, meron paparating na sakit sa akin. Actually, na nararamdaman ko na this past few months na sumasakit talaga yung ulo ko na hindi ko alam or anong klaseng sakit yung galing sa ko. Pero this past few months, may mga nararamdaman ako na hindi ko alam kung saan nanggagaling siya. So, napakaganda na nababasahan tayo ng card na nalalaman natin, na naa-aware tayo. Hindi ko ma-explain yung feeling ko, pero nakakagaang ng loob na malaman mo na may gabay tayo. Gabay tayo sa buhay natin. Yun lang. At maraming salamat po kay Sir PJ sa kanyang pagbabasa sa aking card. Thank you.